Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Walang helmet, walang helmet. Walang helmet.
May nangaaway daw dito. Dami pa rin uh, tok-tok. Tok-tok pala yan.
Ang dami pa rin.
Uh,
Yan. Tok-tok ang tawag pero e-bike yan.
e-trike.
E-trike, sorry.
<laughs>
Ano po yan? Di gasolina eh.
Ay, di ba iyan?
Di gasolina ito.
Hindi po.
At tok-tok.
Ay, oo. Oo, tok-tok. Pulasan na yung mga nasa kanan. Magandang uh, hapon sa inyong lahat. Ngayon ay uh, January six, twenty twenty-five at sa oras na uh, three P M At uh, ito ay uh, follow-up operation dito sa Palangkay Street. At, at uh, nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Ito ay uh, follow-up operation dahil ang unang napasada natin eh, nung uh, nakaraang uh, Friday.
Ito mga to, oh. Yan dalawang yan. Yan na naman, yung Vios na yan. Kunin nyo lahat yan, oh. Pauna nyo na to, pauna nyo na yung Vios. Isama nyo yung ano, yung tuk-tuk na yan.
Pin Pinulit na.
Pasiris nyo.
Hi sir, magandang hapon.
Magandang hapon. Pati yung mga tricycle na nasa bangketa sa loob, ah, busin yan. Mga tow truck, yung nakaka-monitor. Yung mga may kargang four wheels na na flatbed, wag muna kayo alis. Tingnan nyo kung makakapag-series kayo ng mga tricycle, ah. Wala pong helmet yung angkas nyo.
Walang helmet. Yung angkas.
Pera po ng lisensya. Pasensya na rin po, pera po ng lisensya.
Hindi namin alam may presyo.
Eh kahit naman po walang operation, dapat naka-helmet po yung angkas nyo. Tapos nakatsinelas ka pa.
Galing lang po kami, nagpa-check up po sa hospital.
Opo, naintindihan ko po yun. Pero dapat pa rin po, tama po yung suit natin. Alin ba sa'yo? Eh wala. Eh, kanina pa kami dyan, nakaangkla na yan eh. Sumama ka na lang kung gusto mo. Sumama ka na lang kung gusto mo.
Tatlong tricycle, sir.
Oo, sama nyo lahat. Wala, wala tayong pagbibigyan. Saka mabuhay lane din naman talaga to eh.
O, ba't di nyo pa kukunin to?
Palabasin po na to, sir. Para pasok yung tow truck doon. Flat dito mahaba, sir.
Kakasya ba yung tow truck dyan? Alam mo, araw-araw kayong pumaparada dyan.
Hindi, ngayon lang, kararating ko lang po ng
Ngayon mo lang, kararating mo lang ngayon, pero araw-araw kayo pumaparada dyan. Huwag na tayo maglokohan.
Nung nagano po kayo, nagano, hindi po ako na ano.
Oh, nung, nung, nung nandito ako, ako last time, wala ka. Pero, eh, pumaparada ka talaga dito. Alam ko yan. Saka, kita nyo naman, mabuhay lane, bawal pumarada. Talagang in-effort mong ipasok doon para mahirapang ito. Ano, may lisensya ba yung mga truck dyan sa harap?
Yo.
Sir, no flash ban. Walang may pakitang lisensya.
O sige, pag wala, i-detow natin. Tingnan mo kung kaya nyo mag-series ng tricycle? Hindi kaya? Tricycle, kaya? Ayan, dami oh. Tingnan nyo.
Eh, wala mga helmet.
Ayan oh, walang helmet oh, parating sa'yo. Ayan oh, nasa harap mo na. Nasa harap mo na, walang helmet eh.
Yung angkas, yung angkas.
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Walang helmet, walang helmet. Walang helmet. Sino yun?
Sino daw po yun?
Yes, boss. Ingat kayo.
Ay, hello!
Walang helmet, walang helmet. Ayun oh.
Ingat, ingat!
Sa kabila. Sa kabila, sa kabila, walang helmet. Yan, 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 yan.
Ang daming walang helmet dito. Wala nang helmet, naka-chinilas. At ang uh, matindi nito, wala palang lisensya. So, may impound dito ang kanyang motorsiklo.
May bata, may bata, may bata. Sa gitna, may bata. Hoy, may bata. Ayan, incoming sa inyo. May bata nasa gitna ng motor. Dahan-dahan, ha.
Itong mahahatak na truck, wala ang driver pero andito yung pahinante. So, natikita nito ng uh, yung plaka. Ito na, hawak-hawak na yung notice ng tow truck, ng towing truck.
Last uh, Friday, January three, twenty twenty-five, ah, magkatapatan, may nakatawag dito, nakatambak na basura dyan, saka dito. So wala na. Kasama yung pahinante. <laughs> Lumampas na tayo ng tulay. Yung nakaraan, maraming natikitan dito. Malapit dyan sa may, ayan, sa may Quinta Market, sa may underpass. Tapos, ito, malinis na. Wala na nakapark dito. Tara, baka dumiretso tayo ng Arlegui.
Hindi nga, bakit sinara yung Arlegui? Yun ang gusto ko malaman.
Ano, ano pala to? Pista daw sir ng Quiapo, kaya may stage sila. Sa office ng engineer po sa City Hall.
Sarado nga.
Nagla- nagtayo sila ng entablado, sinara nila yung buong Arlegui.
Dahil uh, pasamantalang uh, isinara, dahil nga uh, may stage at mayroong uh, dance show dyan sa kanto ng Arlegui, sa kanitong uh, Quezon na uh, Boulevard. So pumasok dito ang uh, team sa kalsadang ito para ipagpatuloy ang uh, clearing dito sa kahabaan ng uh, Arlegui. Dahil yung uh, isinarang uh, stage dyan hanggang ngayong gabi lang. So bukas open na ito. Yung mga sasakyan na naka-illegal parking dito, mapa-tricycle, tuk-tuk, motor, saka apat na gulong, matitikitan at uh, posibleng mahatak. May nangaaway daw dito. Ah, dahil lang hinahatak yung kotse. Dalawa pala mahahatak dito. Magkasunuran. Ito yung na, nagwawala dito, yung naka-orange.
Nag-advise, nag-advise na po kami last week pa.
Di sa atin ko, ano?
Ano ka ba? Nagpapaparking ka ba dito?
Hindi, binabantayan lang kamag-anak ko yan.
Ano? Ah, binabantayan. Naangkla na yan, hindi na yan mabibitawan. Hindi po, nag-abiso na po kami last week pa.
Opo, kaya lang namili lang po ako.
Huwag niyo po nga, huwag niyo po ikakabig. Pag tinamaan po yung tao namin, kayo po mananagot.
Sige na po kuya, please naman po.
Hindi po, kanina pa po may kadena yan. Kanina pa kami dito.
Saglit lang po naman po kami dito eh.
Sinabi ko naman, sir, na parating na yung may-ari, sir.
Eh sana ikaw nagbigay ng lisensya mo, para ikaw na lang tinikitan.
Si kuya naman, please kuya,
O, di ba?
Di sinabi ko na, sir. Ah, sinabihan ko na may-ari, andyan na. Nakiusap ako na maayos, sir.
Saka tulay ito, bawal na talaga paradaan ito eh.
Hindi, may minuto lang.
Sumama na lang po kayo. Total, andyan na kayo sa loob ng sasakyan.
namili lang po ako kuya ng gamit.
Parang awa nyo na kuya ngayon lang.
Last week pa po kami nag-abiso dito.
Hindi namin po alam, galing kami probinsya kuya.
<clears throat> Sinabi ko dyan, no, sabi ko, andyan na yung may-ari.
Nung nagsabi ka, nasaan?
Ayun, oy. Di ba sinabi ko, kuya, andyan na yung may-ari, tinawag, tinawag ko.
Sabi niyo tinatawag.
Oo.
Tatawagin yung ano, kasi wala po yung driver natin, ma- sir.
Ganito ang patakaran, makinig ka muna, ha? Pag dumating po kami, pag, pag dumating kami, andyan ang driver, may lisensya, titikitan, makakaalis ka.
Okay, ka na, pag-iblatin ninyo gagaga.
Pag dumating po kami, na wala pong driver at matotow po kayo.
Hindi pa man umabot na limang minuto, sir.
Meron, ayan, ayan yung oras, oh.
Kuya, pasensya ka na, kumain lang po talaga kami.
Wala pa po, hindi pa po nakabitan.
Galing kami Bataan, kuya.
Kumain lang po kami kuya.
May kabit na ka din. Kung kumain ka, imposible mong wala pa limang minuto yung kain.
Sir, promise po, hindi pa kami nakapaghugas. Maniwala ka sa amin.
Pag nakaangkla, hindi na nga po pwedeng bitawan.
Sige na kuya, pagbigyan niyo na kami ngayon lang.
Siya ba taga rito?
Opo, taga rito.
Ay, taga rito ka pala eh.
Binabantay lang sa akin, sabi niya, kakain lang siya. Sabi ko.
So alam mo na bawal na pumarada dito.
Kuya, hindi pa kami, wala pang ilang minuto.
Sinabi ko na, ma, sabi, sabi ko, te, saglit lang.
Promise, hindi kami nagsisinungaling, kuya.
Hindi, wait lang po ha. Kung so taga rito ka.
Sinabi ko, te, saglit ka lang, kay bawal dito.
Oo, eh yun pala. Nagsabi ka naman pala.
Eh, saglit lang naman siya eh.
Oo, ganito po ha, ganito po. Nagsabi po siya. Sabi niya, bawal dito, saglit lang dahil bawal nga pumarada. Siya po mismo nagsabi na bawal dito, alam po niya.
Ngayon, yung dumating po, sir, sabi ko, kuya, uh, pinuntahan ko yung may-ari, andyan na.
Yun nga, yun nga pinapaliwanag ko sa'yo. Pag may driver, ticket lang. Ang problema, dumating kami, wala namang driver, pinapatawag mo pa. Eh, taga rito ka, alam mo naman palang bawal na pumarada since last week pa.
Ate, uh, kausapin mo lang, te, kami bityara ron.
Sumama na lang. Yun na lang po pinakamadali.
Um,
Ayun, pare-pareho po kayo.
Hatakin na rin yung isa.
ayun po, sir, yung taxi, sir, oh.
Walang helmet. Walang helmet. Senido. Nagbayad po ba kayo ng parking sa kanya? Nagbayad kayo ng parking sa kanya?
Alin?
Nagbayad po kayo ng parking doon sa lalaki? Nagbayad po ba kayo ng parking sa kanya?
Na humingi po ng pamerinda sa totoo lang.
Oo. Kaya, pal kaya nagagalit kasi siya ang nama- naningil ng parking.
Oh, sir, kaya mo na.
Ano sabi?
Ma'am, usog po kayo, baka matamaan po kayo. Isasampa po namin yan.
Yung nakikita niyong building na yan, dyan tayo galing sa may uh, Arligue. Umikot. At uh, nandito na tayo sa kabila sa may uh, Vergara at uh, marami dito. Oy, may mga nakakumot daw dito. <laughs> Sumbong ni ate. Maliit na talaga ang kalye pagka pinaradahan pa ng ganito. Kaya ito, yung mga nakakumot, dalawa. Maraming motorsiklo, kita nyo naman. Dito na talaga nakapark ito. Nakakumot. Ayun, may maisasampa na. Dalawang motor pa lang na isampa sa mga nakahilirang uh, motorsiklo dito kanina. Tapos nung nahatak ito, napansin natin na meron palang uh, no parking sign dito.
Barbosa?
So ito na ang itsura nung nawala na yung mga nakapark dyan.
Kaya dumaan. Kasi di ba parang two years ago or last year,
Okay, tara.
Ginagawa po kasi.
Sa oras na five P M, nandito tayo ngayon sa may Nepomuceno. At uh, ito, yung may mga naabot na sasakyan dito, matitikitan at uh, mayroong posibleng mahatak. Lalo na yung mga wala may-ari. May hinahatak pa doon. Ang oras ngayon ay five oh five ng hapon. Abangan nyo yung uh, clearing operation na uh, tomorrow, January seven, twenty twenty-five. Okay, back to base na muna tayo.